Salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Idol Roman Villanueva, Idol Marvin Malibiran at Miss Miami Laurel na pinakamatagal kong membro na 2 taon na. Sa mga mag-iisang taon na membro ng ating mga channel, kay Malinda Alves, Lito Bueno, XPG Secret Files. Subscribe po kayo sa channel niya mga idol. Kay Day Ilin Ido, Lilibit Tumagi, Tita Jean K. Ferres, at sa pag-renew ni Idol Lynn Kaligdong Vlog, maraming salamat Idol. Sa mga bago natin na pamilya, kay Turin at Your Friends, Almalin Fonseca, Matt Vlog, Maricel Arangco, Ami Kuroki, Marcel Nakil, Angelito Brunola, Richard Umpan, Atibing Matingber. Sa mga bago natin na pamilya na sina Sheila Bodino, Tadashi Barua, Tart Tart, at kay Josephine Castillo. Hindi pa ako magaling mga idol pero inuunti-unti ko na ang ating pagbabalik. Maraming salamat sa mga patuloy na naghihintay sa ating mga upload. Simulan na po natin ang ating kwento. Maaaring gusto din itong mamuhay ng katulad ng grupo nila ni BOTYOK na kahit na lumalaban doon sa mga masasamang mga nilalang at mga kampon ng kadiliman, nakuha pa rin ang pagiging masaya sa pagsasama ng magkakaibigan. At ang isa pang iniisip ngayon nitong si BOTYOK ang tungkol sa kapatid nitong si Nanay Candida. Nangangako naman itong si BOTYOK na gabayan din niya ang batang mangangatay na si Kiram at itong si Gado. Nagpasya na din kasing ito si Gado na sumama na sa kanila doon sa lugar ng Kanlasog. Malakas din naman itong si Gado. Mayroon itong kakaibang kakayahan na angat sa karamihan tulad ng natatanging kakayahan ng magkapatid na sina Gado at itong si Pablo na kayang tapakan ang mga anino ng mga nilalang at kaya itong paralisahin ang buong katawan kahit na nagtatangan pa ang mga ito ng kakaibang mga kakayahan at karunungan. Makalipas ang ilang mga sandali, nagpapaalam na sina BOTYOK kay Tatay Kaloy at masayang naglalakbay na ang mga ito.
pababa ng bayan ng Kang Alias. Samantalang itong si Kiram, habang nakaangkas ito kay Butchok, napakatahimik pa rin ng batang mangangatay. Ngunit halata sa pagmumuka nito ang kakaibang kasiyahan sa bagong makakasama nito. Ang pamilyang mangangatay, hindi pa rin tuluyang bumalik ang mga ito doon sa kanilang isla. Dahil may huling misyon pa ang mga ito, kukunin lamang ng mga ito ang nararapat na kabayaran sa kanilang trabaho. Ngunit bukod pa doon, may binabalak ang mga ito tungkol kay Don Tiburcio. Plano nilang tapusin na ang Don at ang anak nitong si Andong, pati na rin ang apat nitong mga bantay. Sa tingin kasi ng pinuno ng mga mangangatay na maaaring gagawa pa rin ng mga masasama ang mga ito. At habang mahina pa ang grupo ng mga ito, mas nakakabuting tapusin na nila ang mga iyon. Makalipas naman ang ilang mga oras na biyahe, tuluyan na nilang narating ang lugar ng Kanlasog. Nagulat pa nga itong si Pablo nang makita ang kapatid na si Gado. Ngunit mas nangingibabaw ang pagkasabik ng dalawa sa isa't isa. At masaya itong si Pablo dahil sa wakas pumayag na din ang kanilang ama na dito na itong si Gado. Batid nitong si Pablo na nasa mabuting kamay ang kanyang kapatid dahil sa mga magiging kaibigan nito na sina Butchok at sa gabay na din nitong si Nanay Candida. Natutuwa din itong si Nanay Candida sa pagsama nitong si Gado sa grupo nila ni Butchok. Ngunit ang ikinagulat ng matandang babaylan ang presensya ng isa pang bata na hindi nila kilala. Ngunit nakakaramdam itong si Nanay Candida ng kakaibang lakas ng presensya ng batang iyon. Maagap naman na kinausap ni Butchok ang kanyang Lola Candida. Pumasok ang dalawa doon sa loob ng kwarto para makapag-usap ang mga ito ng maayos. Dito inilahad ni Butchok ang tungkol sa pamilya ng mangangatay. Sinabi nitong si Butchok ang lahat-lahat simula nang dumating ang mga ito doon sa lugar ng Borong at ang pakikipaglaban nila sa grupo nitong si Don Tiburcio at ang pamilya ng mga ngatay na tumulong sa kanila. Dito napatitig ang matanda ng ilang mga segundo kay Butchok at napatulala din ito na halos hindi makapaniwala na nakakasalamuha nila ni Butchok ang grupong iyon. Ilang sandali lamang, pumatak na ang luha nitong si Nanay Candida.
Dito na nagpasya ang matanda na ilahad na din ang lahat-lahat tungkol sa pamilyang iyon. Ayon kay Nanay Candida, itong si Maki ay ampon ng kanyang kapatid na si Tata Ingo. Magkakasama ang mga ito dati. Dati din na disipulo ni Nanay Candida itong si Maki bago ito naging kilala na mamamatay tao. May nakakalaban kasi ang mga ito dati na malakas na pamilya at natalo ang mga ito. Ang inaakala ni Nanay Candida, napatay na ang kanyang kapatid batay na din sa mga palatandaan pagkatapos ng matinding bakbakan. Samantalang itong si Maki, nabihag ito ng mga nasabing pamilya. Simula sa mga pangyayaring iyon, wala nang alam itong si Nanay Candida sa mga sumunod na mga pangyayari dahil maging siya kamuntikan ng mapatay ng mga kalaban na iyon. Mayroon siyang natamong malubhang sugat at pinsala na umabot pa ng ilang buwan bago ito tuluyang gumaling sa tulong ng isang kaibigan na barangan na siyang nagturo naman sa kanya ng iba't ibang pamamaraan ng pagbarang at pagkitila sa sinuman na gugustuhin niya. Nang gumaling na itong si Nanay Candida, sinubukan niyang balikan ang lugar ng Mindanao. Ngunit naglaho na ang pamilya ng mga albularyo at pati itong si Maki hindi na mahagila pa nitong si Nanay Candida. Ngunit ang buong katotohanan nalingid sa kaalaman ng matandang babaylan. Buhay itong si Tata Ingo at nakaligtas sa kaganapan na iyon. Wala itong ibang ginawa kundi tugisin ang pamilyang umatake sa kanila at nagtangan kay Maki. Araw at gabi, hinahagilap nito ang mga iyon. Ngunit sa pangalawang pagkakataon, natalo itong si Tata Ingo. Ngunit sa pangalawang pagkakataon din, buhay ito at namalagi na lamang sa bukirin ng Liloy. At doon sa bukirin na iyon, nakikilala niya ang isang ermitanyo na nagpapalakas sa kanyang mga tangan. Lumipas ang ilang mga buwan nang tuluyan ng napalakas nito ang kanyang mga kakayahan at mga karunungan. Muling binalikan nito ang pamilya ng mga albularyo na may dala kay Maki. Ngunit sa kanyang pag-iimbestiga, nakagawa pala ng paraan itong si Maki na makatakas galing sa pamilya ng mga ito. Kaya ang pinagtutuunan ngayon ng pansin nitong si Tata Ingo, hanapin ang batang si Maki. At makalipas naman ang 5 taon, nakita ito ng matanda.
Ngunit ang nakakalungkot lamang, pati sina Maki at Tata Inggo, ang paniniwala ng mga ito na patay na din itong si Nanay Candida. Sinubukan ng mga ito na hanapin ang matanda doon sa isla ng Siquijor. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, kasagsagan ng pagiging barangan nitong si Nanay Candida at naging lihim ang pagkakilanlan ng matanda sa loob ng ilang mga taon. Kaya hindi nabigyan ng pagkakataon na magkita at magtagpo ang kanilang mga landas. Nang mapag-alaman nila ni Tata Inggo na nandoon na sa isla ng Garuda ang pamilya ng mga albularyo na umatake sa kanila at pumatay sa kakambal nitong si Tata Inggo, walang inaksayang sandali ang dalawa. Agad na pinuntahan nila ang islang iyon at tinugis nila ang pamilya ng mga albularyo. Sa mga pagkakataon na iyon, napakalakas na nitong si Tata Inggo. Kakaiba na ang kanyang kakayahan at pati na rin itong si Maki. Kaya napatay nila ang tatlong membro ng pamilya ng mga albularyo. Ngunit nakakatakas naman ang dalawa sa mga ito. Lumipas ang ilang mga taon, pinili ng dalawa na doon na mamuhay sa lugar ng Garuda. Nagsanay araw-araw ang mga ito, lalo na itong si Maki, hanggang sa lumipas pa ang ilang mga taon, nakapag-asawa na din itong si Maki at may mga anak na. Ang matalik nitong kaibigan na si Baltok na laging kasama niya sa mga pagsasanay na itinuring na din niyang kapatid, nagiging kasama na din ito sa grupong binuo nitong si Tata Inggo bilang mga bayarang mangangatay. Ngunit pinipili lamang ng mga ito ang bawat tatanggapin na mga trabaho. Kinakailangan na masasama lamang ang kanilang mga papatayin hanggang sa naging kilala at kilabot ang kanilang grupo, hindi lamang doon sa isla ng Garuda, maging sa ibang mga isla. Sa kasalukuyan, hindi makapaniwala itong si Nanay Candida sa kanyang napag-alaman. Ngayon, na alam niyang buhay ang kanyang kapatid at ang kanilang ampun na si Maki, walang inaksayang sandali itong si Nanay Candida. Agad na inaabisuhan sina Butchok at Pablo sa mga dapat nilang gagawin. Hahanapin niya si Maki doon sa lugar ng Kang Alias. Napaluha din ang matanda nang makita itong si Kiram at mapag-alaman na anak pala ito ni Maki.
Walang ideya ang bata nang yakapin siya nitong si Nanay Candida at nagtataka. Pati pa nga sina Butchok, hindi malaman ng mga ito ang dahilan nitong si Nanay Candida sa pagyakap kay Kiram. 2 taon na din kasi ang mga nakalipas simula ng mapag-alaman ng grupo ng mga ngatay na buhay pala itong si Nanay Candida. Tinatapos lamang nitong si Tata Inggo ang kanyang mga nakatukang responsibilidad doon sa isla ng Garuda para tuluyan na itong makabalik doon sa isla ng Siquijor at makipagkita kay Nanay Candida. Sabik na ang matandang ermitanyo na makita ang kanyang nakakatandang kapatid. Balak na kasi nitong tuluyan ng lisanin ang isla ng Garuda. Ngunit kinakailangan munang tapusin ito ang nakabinbin na misyon doon sa islang iyon. Pati pa nga itong si Maki gustong makita ng matanda. Ngunit ayaw niyang pangunahan si Tata Inggo. Kaya nang mapunta sa isla ng Siquijor ang grupo nila ni Maki, nang kontratahin ito ng grupo nila ni Don Tiburcio, nagpasya itong hindi na muna makipagkita kay Nanay Candida. Ang inaalala kasi ng mga ito, ang dalawang membro ng pamilya ng mga albularyo na hanggang ngayon malayang nakapagpalipat-lipat sa mga isla at patuloy na gumagawa ng mga kasamaan. Inaalala kasi ng mga ito na baka madamay sina Nanay Candida sa bagsik ng dalawang iyon. Ayon naman kay Tata Inggo, matapos ang kanyang misyon doon sa isla ng Garuda, magbalik na ito doon sa isla ng Siquijor. Sa mga sandaling iyon, sakay ng sasakyan na minamaniho nitong si Pablo, papunta na ang mga ito doon sa bayan ng Kang Alias. Habang nagbiyahe ang mga ito, paminsan-minsan tumutulo pa rin ang mga luha nitong si Nanay Candida. Lihim ang nakaraan ng matanda, lalo na tungkol sa kanyang mga kapatid. Pati pa nga itong si Luis, limitado lamang ang mga nalalaman nito. Ngunit ngayon, mukhang kakaiba ang sabik na naramdaman nitong si Nanay Candida. Naawa tuloy ng sobra itong si Butchok sa kanyang nakita. Batid niyang napaka-importante para kay Nanay Candida ang pamilya nitong si Maki. Ngunit wala pa rin kaalam-alam itong si Butchok sa tunay na pagkatao ng pangalan na Tata Inggo na laging nababanggit ng mga ito. Lumipas ang ilang mga oras na paglalakbay ng mga ito. Agad na nagtungo ang mga ito doon mismo sa bayan ng Kang Alias, kung saan napabalitang sa balwarte ng mayor pansamantalang naninirahan ang grupo nitong si Don Tiburcio.
Ngunit sa kanilang pagtanong-tanong, bumungad sa kanilang kaalaman ang balitang napatay ang pamilya nitong si Don Tiburcio sa nagdaang gabi. Apat na mga hindi pa nakikilalang mga nilalang ang pumaslang sa mga ito na walang habas na pumasok sa bakuran ng mayor at pinatay ang mag-amang sina Don Tiburcio at Andong. Kasama din sa mga namatay ang apat na mandirigmang bantay nitong si Don Tiburcio. Pati na ang kasabwat ng mga ito na mayor sa bayan na iyon hindi din nakaligtas. Kilala kasing kasabwat ng mga masasamang gawain nitong si Don Tiburcio ang mayor, kaya pinatay na din ang mga ito. Gulat na gulat ang lahat ng mga taong naninirahan sa lugar ng Kang Alias sa pagkamatay ng mga ito. Natitiyak nilang hindi mga ordinaryong tao ang nasa likod ng mga pagpaslang dahil alam ng lahat kung gaano kabagsik ang grupo ng mga ito. Ngunit nagawang patumbahin sa isang gabi lamang. Wala na silang pwedeng mapaghihinalaan pa. Batid din ng mga ito na walang kinalaman ang mga albularyo doon sa lugar ng Burong sa pagkamatay ng mga ito dahil walang kakayahan ang mga ito sa ganon kabrutal na pagkitila. Sa nalaman nila ni Nanay Candida, mabilis na kumilos na ang mga ito para hanapin sa bayan na iyon ang grupo nila ni Maki. Inihayag na din itong si Butchok na maaring ang pangkat nila ni Maki ang may kagagawan sa pagpaslang. Sinabi na kasi ng mga ito ang kanilang pakay bago alis ang mga ito ng tuluyan at bumalik doon sa isla ng Garuda. Sa kabila ng mga inihayag ni Butchok, umaasa pa rin itong si Nanay Candida na maramdaman o makikita nila sa bayan na iyon ang grupo ng mga pamilyang mangangatay. Ngunit lumipas pa ang ilang mga oras, nanlumo itong si Nanay Candida. Ngunit hindi ito nawala ng pag-asa dahil batay sa mga sinasabi ng mga ito kay Butchok, nakikilala na siya at natatandaan ang kanyang pagkakilanlan nitong si Maki. Maaaring anumang oras magpapakita ng mga ito sa kanya. Nagpasya si Nanay Candida na bumalik na doon sa lugar ng Kanlasog. Ngayon, nakasama nila ang anak ni Maki. Hindi malayong magkatagpo na din ang mga ito. Plano nitong si Nanay Candida na magtanong-tanong kay Kiram tungkol sa pamilya nito at tungkol kay Tata Ingo. Kapag lumipas pang isang linggo at hindi pa rin nagpapakita ang mga ito sa kanya, kusa na siyang pupunta doon sa isla ng Garuda. Lumipas ang mga araw, masayang masaya itong si Nanay Candida nang makita na naging malapit agad kina Butchok ang anak nitong si Maki na si Kiram.
Kung sa unang mga araw tahimik at hindi pala imik itong si Kiram, nagbago na ito ngayon. Dahil bukod sa masayahin na ito, nakikisama na ito sa mga ginagawa ng mga bata. Hanggang sa nakapagpasya na itong si Nanay Kanida na subukan na puntahan ang isla ng Garuda. Ayaw sana itong si Luis na pumayag sa kanyang plano dahil baka makakasalubong pa nila ang natitirang dalawang mga albularyo na kamuntikan ng pumatay sa kanila noon. Ngunit sa pagnanais nitong si Nanay Kanida na makita ang kanyang kapatid na si Tata Ingo, hindi nagpapigil ang matandang babaylan. Kaya walang nagagawa na itong si Luis. Sa kabilang banda naman, naintindihan din niya ang kalagayan at nararamdaman ng kanyang Nanay Kanida. Maging siya, sabik na din na makita ang kanyang tiyuhin na inaakala nilang patay na. Makakasama nitong si Nanay Kanida ang mga bata maliban kinabituin na sa mga pagkakataon na iyon nandoon na sa lugar ng bintangan para paghandaan ang pagsisimula ng pasukan. Samantalang ang batang paslit naman na si Gabi, nandoon ito pansamantala kay Mamang Tasing. Bukod sa mga bata, kasama din nila ang disipulo ng matanda na si Pablo. Makalipas ang ilang mga sandali, maagang binabagtas ng mga ito ang sakayan ng mga bangka papunta na doon sa isla ng Garuda. Medyo may kalayuan ito galing sa kanilang isla, kaya gano'n na lamang kaaga ang kanilang pagluwas. Makalipas naman ang ilang mga minuto, kasalukuyan nang nakasakay ang mga ito ng bapor papunta doon sa islang iyon. Halo-halo na ang nararamdaman nitong si Nanay Kanida sa pagpunta doon sa isla. Naisip din ng matandang babaylan ang pamilyang kamuntikan ng pumatay sa kanila. Nang maging barangan na itong si Nanay Kanida, sinubukan din niyang hagilapin ang mga ito. Ngunit wala na siyang naririnig tungkol sa pamilyang iyon. Kaya ang inaakala na lamang nitong si Nanay Kanida na sa pagdaan ng maraming mga taon, maaring napatay na din ang mga ito.